Mag-subscribe ka na!
Hello Universe! Welcome to my YouTube channel. Dahil sa matinding bakbakan ng botohan ngayon sa Miss Universe twenty twenty-three sa pagitan ng mga taga-suporta ng pambato ng Pilipinas na si Michelle Marquez Dee at ang pambato ng bansang Nicaragua na si Sheynnis Palacios Bigbig ay talaga namang umabot na sa daan, daang libo ang bilang ng mga boto ng mga kandidatang ito. Noon ay nangunguna sa botohan si Miss Nicaragua. Ngayon naman ay naungusan na nga ito ni Michelle Marquez Dee. Dahil dito ay di nga matanggap ng mga ilang taga-suporta ni Miss Nicaragua nang malampasan ang kanilang pambato sa botohan. Gayunpaman ay may mga taga-Nicaragua rin naman na hanga sa ginawang bayanihan at tulungan ng mga Pilipino para suportahan si Michelle Dee sa botohan. Sabi nga ng isang Nicaraguan netizen na ito ay son buenos fanáticos, na kung saan ang ibig sabihin sa translation ay they are good fans. Tinutukoy niya nga rito ang mga Pilipino sa bayanihang ginawa para iboto si Michelle Dee. Ito pa ang isang sabi ng isang Nicaraguan netizen na kung saan ay tanggap na nila ang resulta ng botohan dahil nga sa kakaunti lang ang kanilang populasyon kumpara sa milyon-milyong populasyon ng Pilipinas. Sabi pa ng isang Nicaraguan netizen ay no hate, just love lang daw. Ito pa ang isang sabi ng Nicaraguan netizen na isang karangalan daw para sa kanila ang makalaban ang powerhouse country na Pilipinas sa botohan. Sabi pa dito ng isang Nicaraguan netizen, it doesn't matter people, let's keep voting. Bumoto lang daw tayo at gawin lang ang best. At ang mga Pilipino daw ay very respectful people. Keep voting lang daw. At dahil dito sa mga ipinakitang magagandang komento ng mga Nicaraguan fans, ay marami namang mga Pilipino nga gustong makapasok ang Pilipinas at Nicaragua sa top twenty semi-finalist ng Miss Universe twenty twenty-three o mas mataas pang placement na makapasok ang dalawang ito gaya ng top five. Kaya naman Universe, ano ang masasabi mo dito? Gusto mo bang mangyari ito? I-comment mo na yan at huwag mo kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na ang bell icon for more, more, more updates.